Binubuksan na, binubuksan. Buksan mo na. Hindi marunong ang nagbubukas, hindi marunong.
Buhay pa gani.
May mga unod pa ba lang mga likod?
Ayan, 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 ayan. Tingnan natin ang laman sa loob. Tingnan natin. Oops.
Lomit namit.
Yun! Ang sarap! Sige. Yun, magbukas ka pa.
Biliwat pa.
Sige, magbukas ka pa dyan. God, grabe. Ang lalaki ba ito, no? Ito yung talaba na ano, uh, nabili namin kanina dyan sa dumaan, no?
Yan sa dumaan.
Yun. Yun, binubuksan na naman. Ayun. Ayun, sige. Sige. Sige pa.
Ang kutsilyo na di nga kung ano kaigo na di ay hindi.
Sige pa. Sige, tingnan niya natin. Tingnan niya natin. Oh, hindi marunong. Hindi siya marunong. Ayun, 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 ayun. Ayun, umaangat na. Ayun, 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 ayun. Ayun. Sus.
May mga, may mga unod pa ba lang ano?
Ah, kalaki-laki ng laman.
May mga unod pa na di ba lang why na? Ah, why na?
Hmm?
Oh, yun.
Ako na may mga unod.
Nakaswabe.
Ah, wala na.
Di lang. Biyak.
Ayun, binubuksan na naman ang isa. Ayan, tingnan nyo. Tingnan na natin na naman. Ayun.
Ano ka nami?
Hello.
Ayun! Ang tabang-taba!
Namit namit.
Ayun!
Ayun.
Oh, sarap! Iyang lalaki ng mga ano, talaba.
Hindi ka ka ba?
Ayan, no. Ayan, sinusubukan ng aking kasama kung paano mag, ano, magbukas ng talaba.
Ay, hindi marunong.
Ito, nakatira sa tabing dagat pero hindi marunong magbukas ng talaba. Ayan, oh.
Yay!
Yun! Ayun, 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 ayun! Oh, sus, talagang nagtutubig pa eh.
Wow, kanamit.
Ah.
Be, ako naman.